Ayan, good day. Punta po kami ng bayan. Nandito kami sa medyo ta, uh, medyo malayo, konti lang, thirty minutes bago ka makarating dun sa bayan. Ayan. Nag-aabang po kami ng masasakyan at sa kasalukuyan is wala pa. So, ayan. Ito ay ginagawa po yung ano dito sa gilid ng kalsada. Ayan. Yung kagaya nito na nilalagyan nila ng kulay. So, antay lang po ng konti para po makasakay po tayo ng sasakyan. Tiil. Pakuha na sa imo tiil. Dili, tungtong imo ti, imo sapatos. Tagi laki ano.
Ah.
Dili usog pa. Ay, o anay. Ouch! Dapat kanina ka pa kumadi.
Ay,
Ah, tikang ka pala sa kuan.
Oo. Tumulak.
Hello po everyone! Kakauwi lang po namin, galing po kami sa bayan. Kanina, hindi na ako medyo, hindi talaga, hindi na ako nakapag-vlog, hindi na ako nakapag-video kasi nga medyo may bitbit ako, mahirap mag-vlog pag may bitbit ka. So ngayon na lang, pagdating namin sa bahay ngayon ay um, mag-unbox po tayo kung ano po ang aking mga pinamili. Akala mo naman mayaman. Pero okay lang yun at least, kahit papaano, um, nakapamili tayo ng mga kailangan natin. Yung binili natin is mga ano lang, mga gagamitin lang po natin sa ating pong bahay, um, mga um, special needs. So ngayon, iisa-isa po natin kung ano po yung pinamili natin sa bayan kanina. So nagpunta kami, unang-unang pinunta na, pinuntahan namin is yung, alam nyo na, Novo. O, di ba? Ito yung mga pinamili namin. Wait lang ha. Kasi ito is sa iba. <laughs> At saka ito is sa iba din. Kaya mamaya ka na. So, eto, bumili ako ng toothbrush. So, ganito kalaki yung toothbrush. Joke lang. Ano to, panglinis sa C R. Kasi nga, need namin magkaroon ng brush. So, ayan. So, sa halagang thirty-five or thirty pesos, ito siya. May handle na siya, hindi ka na mahirapan mag-toothbrush ng ngipin mo. Joke. Pang semento po ito, doon po sa C R. So, una-una pong binili namin ito. So, ayan. Yung sinabi ko nga kanina, ito yung toothbrush ng C R. Hindi po ito sa ngipin na. Pang ano lang po ito, pang brush. Pag may mga, mga di ka nais-nais na mga dumi. Ayan. So, price niya is thirty-five pesos.
And then, bumili rin ako ng lalagyan ng sabon, lalagyan ng shampoo, lalagyan ng kung ano-ano kasi wala akong lalagyanan. So, ang price niya is thirty pesos din. Okay na rin yan. Affordable naman siya. May hawakan. Pwede ka magbenta. Joke. Ayan. And then, bumili na ako ng tsinelas. Eto kasi, tsinelas to para sa C R. Ayan. Pang C R lang to kasi, ang hirap pa yung umano, nang walang tsinelas sa C R gawa nung may tubig. Siyempre, dapat may tsinelas talaga. At meron din akong binili, tsinelas, siyempre para sa akin. Itong tsinelas, para siyang barko. Ayan. O, diba? Sa halagang one hundred pesos, meron na rin tayong tsinelas. Kaso, may sulat siya. O, diba? Pero okay lang yun. Para siyang barko talaga, oh. Diba? Mm. Barkong barko. So, ito yung pinamili ko sa Novo. Ano lang siya? Ilang items lang to? one, two, three, four. Ayan. Kung makikita po ninyo, ayan. Yan lang ang binili ko sa Novo. Next, ang i-unbox po natin. Siyempre, yung ibang pinamili. Pero ilalagay muna natin to. Babalik natin. Oh, tututbrush ka. At saka, may binili rin ako, uh, kasi nga, nasira yung ano, nung nakaraang bagyong Kristine nine per meter. Ayan. Bumili ako ng six meters. Tawag dito, panlagay na doon sa balkon kasi yung ano namin, yung yero namin, hindi talaga totally lagpas. Meron siyang space na ganyan kalaki. Pag naulan, pumapasok yung tubig. So, syempre, kinakailangan natin lagyan para kahit papaano, pag umulan siya, hindi papasok yung tubig. Syempre. So, ito siya. So, six meters din to. Ayan. And next, naggrocery ako ng konti lang. Kunting-kunti lang talagang grocery na binili ko. Pang ano lang to, pang konsumo lang ng isang buwan. Oh, ito yung mga pinamili natin. Yung, yung sa amin pa dito. Bili rin ako na Alam mo na yun. Bili ako ng noodles. Tapos, Energen. Yun lang. Pansit canton at saka Energen lang. Ay, meron pa pala. Muriatic acid. Papainom ko sa mga pamangkin ko. Tig isang baso. Joke lang po ah. Disclaimer lang po, hindi po ito pwedeng inumin. Kinakailangan lang po itong panlinis sa banyo. At need lang po natin itago to sa mga bata kasi alam mo naman yung mga bata, akala nila laruan lang. Hindi pwede pong gamitin o hindi po pwedeng ang mga bata po ang gumamit nito kasi bawal po. So, hindi po ito para sa kanila. Bumili ako nito para panglinis po sa banyo. So, so far, yun lang po ang pinamili ko as of now. Wala nang iba kasi wala pa tayong budget. So, thank you, thank you very much for watching. Sana po kahit papaano is suportahan niyo po ang aking pong vlog, Simplicity Vlog po, at sa aking pong mga subscribers. Thank you, thank you very much sa pag-subscribe at pagsuporta po sa akin araw-araw. Kahit papaano, nandiyan kayo, hindi niyo ko iniwan. Maraming maraming salamat po. So, hanggang dito na lang po ang aking pong vlog. At thank you very much. Until next time, bye-bye paalam.